Hello po mga ka-adventurer, kilala nyo ba po itong gumagapang? Yan ang lulutuin natin mamaya sa videong ito mga guys. Pero bago ko ipagpatuloy ang videong ito, hayaan nyo muna akong i-play yung ating intro. Ito po. Hey yo, what's up po mga ka-adventurer? Dito na naman po tayo ngayon sa gawain ko mga guys. Uh, sa videong ito mga ka-adventurer, pakita ko pa rin sa inyo yung mga nasanayan kong gawain dito sa probinsya namin mga ka-adventurer. Ayan po, pinakita ko po sa inyo yung sunset sa amin, di ba? Ang ganda mga ka-adventurer. Yan. Pag maganda lang yung panahon mga ka-adventurer, ganda talaga panoorin yung sunset sa amin. Uh, ito po yung uh, una kong nakita sa dagat mga ka-adventurer. Ito po yung tinatawag sa amin na laong. Yan po. Uh, uri po yan ng isda mga ka-adventurer. Tinatawag sa amin na laong. At uh, lionfish ata yan sa uh, English mga ka-adventurer. Yan, sobrang uh, uh, mapuison yung tinik mga ka-adventurer ng isdang ito mga guys. Kaya iwasan natin na matinik tayo ng isdang ito dahil sigurado mamamaga. At ayan po mga ka-adventurer, siguradong sigurado ako na alam nyo kung anong klaseng uh, lamang dagat itong gumagapang sa uh, buhangin mga guys. Ito po, panoorin nyo lang po yung video ito mula simula hanggang katapusan para ma-enjoy rin kayo sa video ito mga ka-adventurer.
Kana. Kana.
Sorry. Sorry, octopus. Dapat ka nang lutuin.
Buhi pa na Tatay Russell?
Hmm. Kausap ang kulot. Tapos init.